Tara, biyahe tayo sa isa sa mga historical na lugar dito sa Pilipinas, ang Corregidor. Isa ang Corregidor sa mga pinasyalan namin historical na lugar during our schooling. At talaga namang mamamangha ka sa lugar na ito. Binaybay namin ang isla ng halos dalawang oras mula sa Manila Bay papunta dito sa isla na to. Lulan kami ng barko ng Coast Guard. Ingat kayo guys ha, ingat kayo. <laughs> Sakay na kayo, sakay na kayo. Yuhu! Pambelit! Kasama namin mga kabatch ko. Mga pogi mga kabatch. Tapos nandun yung mga babae. Ito yung barko ko guys. Mainit na.
Ay, kaka ay kakaption ko rito, ano? The Admiral. Ay, susumir.
Guys, bumibilis na.
Ay, salita sa Umera.
Di ba ako kasama?
Parang si ano, Richard Gomez ah.
Oh, nakatingin na ako.
Ah, shit. Yung Corregidor.
So ayan mga kabiyahe, no, pasensya na kayo, medyo mahaba yung ating biyahe dito sa dagat na to kasi sabi ko nga sa inyo kanina, two hours ang papunta doon sa lugar na yon.
Ayan. Kakat ko na lang. So ayan guys, sasabihin tayo sa Um, malapit na kami sa Corregidor Island, the historical island of the Philippines.
Papunta kami. So ayan mga kabiyahe, no, approaching na tayo dun sa isla ng Corregidor. And sobrang lapit na natin. Naghahanda na rin yung mga Coast Guard sa pagdaong natin doon. Ayan, kinuhanan ko na rin kung gaano ka-skillful yung ating mga Coast Guard sa, sa kanilang pagkontrol sa barko, kung paano ito dumaong ng maayos at safe. Ayan guys, ready na ang ating mga Coast Guard para sa pagdaong ng barko. Handa na rin kami sa pagbaba dito sa Malapascua ship na aming sinakyan na pagmamayari ng Coast Guard. So ayan yung mga kaklase ko. And dito sa area, makikita natin ang mga lumang tangke, mga lumang bus na aming sasakyan. So ayan, start na rin ang aming tour. Dito pala sa lugar na to makikita natin ang isang hotel na pwede tayong mag-overnight. So ayan guys. And then si Kuya, ang aming tour guide, sobrang sipag niyan, sobrang talagang detalyado lahat ng kanyang kwento sa bawat spots ng lugar na to. Talagang napakasipag din ni Kuya at bawat kanyang mga salita ay may mga punchline siya, kaya talagang hindi ka maboboring during our tour with him. Unang ikinuwento ni Kuya sa amin ay ang mapa ng Corregidor Island para ma-familiarize din kami sa lugar.
Amazing lahat ng kwento tungkol sa lugar na to. That statue is a um, statue of an American soldier and a Filipino helping each other during the war. So yun.
Kung hindi ako naging officer, kung hindi niya inallow na maging officer ako, hindi ko ma-experience yung ganitong bagay.